What is up? And today, magluluto tayo ng tinolang manok with turmeric powder. Napakadali lang nito, guys. Let's do this after my intro. Ito nga pala ang mga ingredients para sa gagawin nating tinola. Balatan ng luya. Pati na rin ang bawang at gayatin. Next ay ang sibuyas. Gayatin ito ng tama. Gayatin pa ba ang luya? Maaari tayong gumamit ng sayote or papaya. Paalala, maging maingat sa pagbabalat ng sayote or papaya. Gayatin ito ng tama.
I-ready ang paglulutuan. Magbukas ng exhaust fan para mahigop nito ang usok sa loob ng bahay. Painitin ang mantika. Igisa ang mga ginayat na sangkap. Ito ay ang mga sibuyas, bawang, at luya. Habang ginigisa, pwede na natin lagyan ng black pepper powder. Pwede na natin ilagay ang manok. Ang manok ay may tamang sukat lamang ng gayat. Isang kutsa ang manok, iwan lamang para maluto yung unang side.
Luto na yung kabilang side. Pag medyo brown na, pwede mo nang baliktarin maya-maya. Ngayon, maglagay tayo ng tubig. Nilagay ko muna yung konting tubig. Depende na lang sa'yo kung gusto mong maraming sabaw. Hayaan mo na uling kumulo. Sa part na to ay kinakailangan lumambot ang mga manok. Hayaan pa rin kumulo. Ngayon ay dadagdagan ko na ulit ng tubig. Antayin ulit kumulo. Sa part na ito ay pwede ka magtanggal ng mga palutang-lutang na excess oil. Ito ay para ma-prevent nito ang pagpasok sa ating mga katawan ng mga excess oil na to. Well, it's better to be safe than sorry.
Ilagay na natin ang sayote. Isa-isa lang po. Hindi, biro lang. Hayaan lang natin kumulo at lumambot ang sayote. Kung gusto mo ay pwede ka rin mag-timer sa cellphone mo. Tapos, manood ka muna ng YouTube. Maglagay na ng Knorr cubes. Sa part na ito ay maglalagay tayo ng turmeric powder.
Maglagay na ng patis. Ilagay na rin ang dahon ng sili. Habang pinapakulo ko pa, gumawa ako ng sausawan. Safety first, patayin ang kalan at exhaust. Ayan na, luto na ang ating tinola. At may pagganon pa. Ayun oh, solid, mga kabim. Kainan na! Thank you for watching. Please subscribe.